Trending sa mga netizen ang pagpaglalagay ng tattoo ni Philmar Alipayo at ang best friend nitong si Pernilla. Magkapareho sila ng tattoo sa kanilang braso, na 2, 2, 4, na may ibig sabihin na today, tomorrow, and forever. Magkasama ang dalawa sa pagpapalagay, ngunit napansin ng mga netizen kamakailan ang tila magpapatanggal ni Philmar sa kanyang tattoo. Ito ay kaugnay ng hindi nila pagkakaunawaan ni Andi. Nagsalita na rin si Pernilla na sana maging kind ang mga netizen sa kanya dahil hindi nila alam ang buong kwento. Matapos ang isyu ng tattoo, nakita naman na magkasama si Philmar at Andi kasama ang pamilya ng actress sa isang resto na kumakain. Pahiwatig na ba ito na nagkaayos na ang dalawa? Yan ang aabangan natin sa mga susunod na araw.